Kung ikaw ay nakakaranas ng isang problema na mahirap lutasin, depresyon, alitan sa pamilya, at nais lumapit sa Diyos.
Ako po si Eva Jela, kasama ko po ang aking pamilya. Ako po ay nagpapasalamat dahil sa magandang nangyari sa buhay namin matapos ang maraming problema. Ito po kami at naglilingkod sa Diyos.
Bago ako pumasok sa tahanan ng Diyos sa Simbahang Universal, ako po ay may malubhang sakit sa aking katawan at taon ko na po naramdaman. Hanggang sa dumating po yung time na hindi ako makatulog sa araw, hindi makatulog sa gabi. Marami na po yung doktor na nagtingin at nag-check up sa akin. Malaki na po yung nagastos ko. Hindi pa rin ako gumaling. Hanggang sa dumating ang isang araw, galing po kami sa hospital, nagpa-check up, tapos nag-therapy. Nadaanan po namin ang tahanan ng Diyos sa Simbahang Universal. Pumasok po kami at humingi ng panalangin sa lingkod ng Diyos. At pagdating sa bahay, mga ilang segundo, doon ko biglang naramdaman ang malaking kaginhawaan na naramdaman ko sa aking katawan at nakatulog ako ng maayos. Kaya marami ang pagsubok na dumating sa buhay namin. Nang dahil sa pananampalataya at sa panalangin sa Diyos, lahat ito ay tinupad niya at binigyan niya ako ng malaking pananampalataya at malaking himala. Hanggang sa natuloy ang aking operasyon, higit sa lahat, mabilis ang aking paggaling at pag-recover sa aking sakit. Kaya doon ko napatunayan na nagpapasalamat ako sa Panginoong Diyos sa malaking himala na binigay niya sa akin.
Dito ko po natagpuan yung kapayapaan ng pamilya namin at kasiyahan. At ngayon po, heto po kami sa inyong harapan naglilingkod dito sa tahanan ng Diyos, sa simbahan ng Universal. Maraming salamat po sa inyo.
Sumama kayo sa amin sa Linggo, ika-9 ng Marso, sa ganap na alas 10 ng umaga sa Sygrou Avenue 122. 5 minutong lakad mula sa Sygrou-Fix Metro Station. Sa ganap na alas 4 ng hapon sa Alistratis 3 Ambelokipi. 5 minutong lakad mula sa Panourmou Metro Station. At pati na rin sa Tenedou 7 na 6 p.m. Plateia Amerikis. 1 minutong lakad mula sa Coffee Lab. Para sa karagdagang impormasyon, tumawag o mag-WhatsApp 694 702 2552.